Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera para makaakit ng swerte, makaakit ng kasaganahan, ng prosperity, ng kayamanan, ng mga blessings at maraming pera sa inyong buhay. Kung kayo ay naniniwala at panatiko sa mga ganitong pamamaraan, ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang mga pampaswerteng ito. Kung kayo ay nagnanais na makaahon sa kahirapan, makaakit ng kasaganahan at prosperity at ng maraming pera sa inyong buhay, kung kayo ay nagnanais na laging sinuswerte at makaalis sa mga kamalasan sa inyong buhay, panoorin lamang ang videong ito dahil ang videong ito ay makakatulong para mas lalo kayong makaakit ng swerte sa pera at matanggal na ang mga kamalasan at mga humahadlang sa inyong pag-unlad. Kung kayo ay may mga hinihiling sa inyong buhay na gusto nyong matupad, kung gusto nyo na magkaroon ng mataas na sweldo, matanggap kayo sa pangarap nyong trabaho, kung nagnanais kayo ng magandang kalusugan, good health para sa buong pamilya, panoorin lamang ang video na ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng mga baso na babasagin at lalagyan ito ng bigas. Alam naman natin na ang bigas ay simbolo ito ng kasaganahan at nagpaparami ng kaperahan. At mangangailangan din tayo dito ng isang buong bawang. Ang bawang naman ang siyang mag-a-absorb ng mga negative energies, ng mga kamalasan, ng mga bad vibes, ng mga negative elements na nagsanhi ng inyong kahirapan at kamalasan. Ito ang mag-a-absorb ng mga yan. At mangangailangan din tayo dito ng 7 silver coins o mga 7 piso at isusuksok ito dito sa bawang. Kailangan ng mga coins o mga barya para ito ang mag-akit pa ng mas marami pa niyang kasamang pera. At saka ito ipapatong sa bigas. At mangangailangan din tayo dito ng cinnamon powder. Ang cinnamon powder naman ang mag-aakit ng prosperity, ng abundance, ng wealth sa inyong tahanan at mas lalo nitong palalakasin at magiging epektibo at tumalab ang pampaswerte na iyong ginagawa. Kaya bubudburan ito ng cinnamon powder. Gagawin ang pampaswerteng ito sa araw ng Martes, Huwebes at Biyernes dahil ito ang mga araw na may malakas na pwersa o kapangyarihan na talagang magiging epektibo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa. Gagawin ito sa umaga na papasikat ang araw. At pagkatapos ay hawakan ang pampaswerteng ito at sambitin ang chant na aking ilalagay sa screen.
Pwede ka ding magsabi ng mga good intentions mo na katulad ng magkaroon ka ng maraming pera, palagi kang suswertehin, hindi ka na maghihirap pa, makakaahon kayo sa kahirapan, makakaakit ka ng kasaganahan, ng prosperity, ng maraming pera sa inyong buhay, mga ganun. At ilalagay ito sa itaas ng inyong cabinet sa kusina, pwede din sa inyong altar. At tatagal ito ng isang buwan. Pagkatapos ng isang buwan ay gumawa ka ulit ng ganitong pamamaraan ng pampaswerte. At magugulat ka sa mga resulta. Bigla ka na lang magkakaroon ng hindi inaasahang pera. Magbubukas ang mga oportunidad para magkaroon ka ng pera. Bigla ka na lang magkakaroon ng pera na hindi mo ine-expect. Basta ang paggawa ng mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte ay laging sasamahan ng 100% na paniniwala, maging positibo. Paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa at alisin ang mga galit at sama ng loob. Ang mga negatibo mong iniisip ay iwaksi mo muna ang mga yan. Ang pampaswerteng ito ay talagang makakaakit na ng kasaganahan, ng prosperity at maraming swerte, maraming blessings sa inyong buhay. Basta kapag gumagawa ka ng pampaswerte, hayaan mo lang siya dyan at huwag mong pakakaantayin. Hayaan mo lang siya dyan na mag-manifest at magpatuloy kang kumilos at magtrabaho, magpatuloy sa iyong ginagawa. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.